Hi guys, so yun, uh, meron nagtatanong sa ating isang followers kung mahirap daw po ba mag-abroad. So ngayon, uh, syempre, sasagutin natin yung tanong na yan para uh, malaman nyo rin kung hirap nga ba magtrabaho sa abroad, lalo kapag ka first timer ninyo. So ngayon, papasok na kasi ako sa trabaho at syempre, bago natin pag-usapan yan, ayusin ko muna yung gamit ko. Nga pala guys, nakita nyo yung araw dito. Sobrang liwanag pa, no? Alam niyo ba kung anong oras pala ngayon dito? Papakita ko sa inyo. eight nineteen p m So alas otso na ng gabi pero napakaliwanag pa. So ganito dito kapag summer, kaya dapat maging alerto ka kasi baka mamaya akala mo uh, umaga na. Mga tipo ganito kasi parang pa alas sais pa lang ng umaga sa Pilipinas, ano? Pero dito, pababa pa lang yung gabi at uh, magliliwanag naman siya pagsapit ng five forty-five or alas sais.
Hi guys! So welcome back again to my channel. Ako nga pala si M J at isa akong alipin ng dolyar dito sa Canada. And kung mapapansin nyo pala ngayon, naglalakad ako kasi uh, mahabang oras ako nakahiga. Dahil R D ko kahapon, wala akong pasok. At siguro, ito na yung pinaka-exercise ko. Dati nung bago ko dito, parang three months pa lang ako dito. Yung nagsawa na ako sa pagiging mag-isa ko. Kahit, kahit alam nyo yung sanay naman ako mag-isa sa Pinas. Pero dito iba eh. Napakatahimik eh. Sobrang tahimik kasi dito. Makukulture siya ka. Paglabas mo ng bahay, walang tao. Pagpasok mo ng bahay, <laughs> wala pa rin tao. Kahit yung paglabas mo dito sa mga iski-iskinita, talagang bibihira yung tao na lumalabas dito. Kaya isa yun sa nakakalungkot, yung ambience dito sa Canada. Pero kung gagala ka naman, doon mo ma-appreciate kung ano ba yung kagandahan dito sa Canada. At talagang mafe-feel mo na nasa ibang bansa ka na. Pero lilipas pa rin yung araw na hindi mo maiiwasan na maging malungkot ka. Lalo na kapag ka hindi mo nakasama yung mga... Lalo na kapag naiisip mo yung buhay mo dyan sa Pilipinas, yung madalas na ginagawa mo kapag malungkot ka, dito iba. Mag-a-adjust ka, alamin mo dapat kung ano ba yung kailangan mong gawin para hindi ka ma-homesick. So guys, nakita niyo yung basura na yon. So minsan doon tayo kumukuha ng gamit, diba? Wala pa ngayon eh. Ewan ko lang kung kailan maglalabas or maglalagay yung ibang mga, mga ibang nakatira dito para mag-donate ng gamit. Alam nyo ba guys, every winter, yung kalsada na yan, napupuno ng snow yan, napakataas. Kasi dyan nila tinatambak yung mga snow na kinukuha nila dito.
Yan. Pero alam nyo ba, kapag nasanay na kayo mag-abroad at mamuhay mag-isa, parang iisipin nyo minsan, ang hirap ng umuwi ng Pilipinas eh. Hindi dahil sa mahal yung ticket or yung pamasahe, kundi mas masarap mamuhay mag-isa, lalo na kung uh, kontento ka na dun sa mga bagay na meron ka. Lalo na, hindi ka na mag-iisip kung paano ka kakain, saan ka kukuha ng pambayad, hindi mo na isipin yung sahod mo, at marami pa. So, ayun, sa una lang magiging mahirap ang lahat at alam niyo naman yon na wala namang madali sa umpisa. Whew! Ayun guys, masyado pang maaga para sa nine thirty. nine thirty kasi pasok ko ngayon, kaya tambay muna tayo dito. Alam niyo guys, no, uh, ito yung pinakamahirap na desisyon na gagawin nyo sa buhay ninyo kung mag-abroad kayo. Kaya hindi lang isang beses, limang beses, dapat pag-isipan nyo rin mabuti kung buo ba yung loob nyo na umalis dyan sa Pilipinas para mamuhay dito, magtrabaho, at uh, gampanan yung mga responsibilidad nyo doon sa mga pangarap ninyo. Kung usapang mahirap, uh, kasi iba't iba yan eh. Ano ba yung mahirap? Ano ba yung tanong niya? Mahirap ba mag-abroad? Mahirap ba yung trabaho sa abroad? So iba-iba yan. Kasi kung ikukumpara natin yung mga trabaho dito sa abroad, hindi natin pwedeng i-compare yung trabaho natin sa construction worker, sa mga mekaniko, o sa mga may matataas na posisyon dito na talagang mahirap at nakaka-pressure. Pero bilang isang kagaya ko, O F W, first time ko maging O F W ngayon, siguro masasabi kong mahirap sa umpisa kasi in the first place, pagpunta mo dito, wala kang kasama, mag-isa ka lang. Lahat, uh, obligasyon mo gawin para sa sarili mo, para alagaan mo sarili mo kasi syempre wala dito yung magulang mo. Uh, swerte mo na lang kung may pamilya ka dito dadatnan or kapatid. At yun, magtutulungan kayo para uh, mamuhay kayo ng maayos. Pero kung solo ka at first time mo mag-abroad, mahirap. Mahirap siya sa umpisa, kaya kailangan yung tibayan yung loob nyo. Kaya kailangan na buo ang loob ninyo bago umalis ng uh, Pilipinas. Huwag nyo masyadong yapusin or uh, mahalin yung mga nakikita nyo sa social media na every time na nagpo-post sila na magandang place, na nasa ibang bansa, marami silang pera, marami silang uh, kinikita. So part yun ng progress nila kasi deserve nila yon dahil unang-una matagal na sila dito at natapos na nila yung parang adjustment period na nandun na sila dun sa uh, hindi na masyadong mahirap kung kukumpara natin dun sa unang mga dating nila.
Sorry guys ha, kasi malamig eh, kaya kailangan ko magkape. Masarap ang buhay dito guys, sobrang sarap. Alam nyo, ngayon ko nga lang na-realize yung lahat ng mga sacrifices ko dyan sa Pilipinas. Sabi ko, ito na siguro yung uh, reward ko kay God dahil after ng mga sacrifices na ginawa ko, nung nasa Pilipinas ako, na sobrang hirap talaga mamuhay. Kasi ako, uh, nabuhay ako sa Pilipinas. Kasi bata pa lang ako, pinili ko na na bumukod sa pamilya ko. Para nga, ayun, uh, mangyari sa buhay ko to. Yung uh, makapag-abroad, kumita ng pera, hindi ko naisipin kung saan ako kukuha ng pagkain araw-araw, kung saan ko kukunin yung pera pambayad ng mga bills, and et cetera. Pero ngayon, nakakatulong na ako sa pamilya ko at the same time, uh, nandito ako sa bansa na sobrang daming opportunity. Ngayon, sa pag-abroad ninyo, isipin nyo mabuti at lagi nyo isipin kung bakit pa kayo aalis sa Pilipinas. Yung lungkot, yung pagod, given na yan mga boss, kahit wala tayo sa ibang bansa, mangyayari talaga sa buhay natin yan. Kaya ang payo ko sa inyo, bigyan nyo ng time yung sarili nyo kapag nasa ibang bansa na kayo. Huwag kayong susuko. Lagi nyo lang kausapin yung sarili nyo na uh, sa una lang to at darating yung panahon na makapag-adjust din ako. Ngayon, kung dumating man yung time na lumipas yung taon, na ganun pa rin yung sitwasyon mo, yung ganun pa rin yung sitwasyon mo, nahihirapan ka pa rin, gumawa ka na ng option or pwede ka naman bumalik ng Pilipinas, wala namang pipigil sa inyo. Kasi baka pinag-abroad ka lang ni Lord para lang ma-challenge ka or masubukan yung kakayahan mo kung hanggang saan ka ba, kung hanggang saan ba ikaw para hindi sukuan yung mga pangarap mo. Kaya ayun, sa mga nagpaplano na mag-abroad, kumita ng pera, makatulong sa pamilya nila, so maging malakas lang ang loob natin at lagi natin isipin kung ano ba yung purpose natin, bakit tayo nag-abroad. Lang, wala namang masama kung hindi ka magtagumpay dito sa Canada, balik ka sa Pilipinas. Pero syempre, make sure lang na pagbabalik ka ng Pilipinas, meron kang kapital or bala para gawin yung mga gusto mong gawin tulad ng pagninegosyo and whatever na para kumita ka pa rin. Alam niyo, sabi ko nga sa sarili ko, five years from now, kapag uh, wala akong nakikitang resulta na maganda yung pamumuhay ko dito, babalik ako ng Pilipinas. Handa akong talikuran kung ano yung ganda ng buhay ko dito. Hindi ko para pilitin yung sarili ko na mamuhay dito. At mabalot lang ako sa lungkot, sa disappointment, at sa mga nangyayari sa akin. Mas masarap pa rin na tumira sa Pilipinas, lalo na kung uh, komportable ka sa trabaho mo, meron kang stable na financial, nakakapag-provide ka ng mga pangangailangan mo sa araw-araw, ganun din sa pamilya mo. So yan lang guys, I hope sa mga susunod na magiging member ng O F W, uh, tatagan nyo lagi ang loob ninyo at maging wise tayo lagi. At lagi tayo maging madiskarte sa pamumuhay, lalo na pag wala tayo sa sariling bansa natin. So, so yun lang guys, so don't forget to subscribe and follow na rin kung nasa Facebook page kita. At maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta at sa patuloy na sumusubaybay dito sa takbo ng buhay ko sa Canada.